Hey, hello guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako'y mag-iihaw ng bangus. Meron po tayo. Hello guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Ako'y mag-iihaw ng bangus. Yung bangus dito, oh. Ayan. Bangus. May kamatis, sibuyas, saka ginger. So yun nga guys, yung aking mga ingredients. Yan. Saka tuyo. So simulan natin guys maggayat ha. Ito muna yung ginger. Sibuyas na binalatan na. So yun nga guys, may sibuyas. Ay ano, kamatis na naman tayo. So yun nga guys, tapos na guys. Yan na natin to. Ngayon, lalagyan natin ng latag na natin dito. Ganyan lang muna natin siya guys. Sabay guntingin.
Yan. Ito na siya guys. Yan. Ganyan kami mag-ihaw dito guys. Yan. Ganyan lang siya. Parang steam lang siya guys. Yun nga guys. Tingnan natin. Ito. Parang umistim lang siya guys. Tapos habang nag, ano ko, nagsaing na rin. Saing na ako guys.